Mga tsura ng before and after ah. Before and after. <laughs> Nandito na kami sa may Banaue Tourism. Kakain, magre-register lang kami, tapos kakain, tapos pupunta na kami ng Batad. Magta-try kami pa Batad.
Hey!
Tayo, Jo! Lakad tayo.
Hintay mo kayo sa
Kayo. Ito, asim. Ayun, maglalakad daw kami kasi madulas pagbasa.
Kami.
Nil o ayo hiya.
Oh. Ay, munta sila lang siya.
Oo. Oh. Mr. Michael ayon.
Sakit na agad yung tuhod ko.
Mike.
At natya? Patcha.
Hey.
Excuse kuya. Uy! Buti na lang guide natin, long hair din. Kaya nga. Pare-pareho. Dito na natin hintayin si Sir.
Veterans, veterans.
Gusto ko yan ah.
Galing yun ah, mga technique sa'yo ah. Technique. Veterans yun boy.
Ilang oras hanggang ano, Pachay? Tansya lang.
6 hours ko lang yan.
6 hours. Ikaw?
Siyam.
Siyam. Ikaw, Jo?
Ano?
Hanggang Pachay, ilang oras?
10 yan sa akin.
10.
Sige, 11 na ako.
11.
Ngayon, mamaya, nandun na kayo na ng ano, alas 6.
So, dito na kami sa Batad.
Iwan ko to si Denden sa trail.
May BBL kayo?
Iwan daw sa trail.
Para di ako masupalpal.
Unang water source po yun.
Doon tayo sa Kambulo magla-lunch.
Dito
Sige po.
pa rin kami sa Batad. Hello, my friend.
Hi.
Diyan daw ang Cambulo. Cambulo Village. Hello, my friend. How are you, my friend?
Good, good.
Good, good.
All is well.
Is it good in the Philippines, my friend?
Too much, very good.
Yes, it is.
Too much, very good. <laughs>
Tapos bumubulong pala siya kagabi. Hap kayo ni Mark, hap kayo ni Mark. Hindi ko naririnig si Mark. Tanong ako.
Ano mo?
Tanong ako.
Kinain mo talaga, ayop ka.
Tanong ako ng tanong kay...
<laughs>
Tanong ako ng tanong kay Mark, ano yan, ano yan? Tapos sinabot sa akin ni Mark. Pagkabot okay. Tinahin ko kaagad.
Sinabi ko up tayo eh.
Wala, di mo sinabi. Tinatanong ko, ano yan, ano yan?
Sinabi eh.
Ilang oras natin ito kinuha?
Sa?
Isa?
Oo.
Mula dun sa jump off?
Oo, alas 11 na tayo umalis dun eh.
Mabilis tayo.
Ayan na naman siya, oh. Gusto mo. <laughs>
Yung nakalagay sa IT, isang oras eh.
Ah, talaga ba?
1 hour and 30 minutes nga nakalagay dun.
Eh,
Lakas pala.
May aso ka? Asong, asong, asong earth? Ganun. Pahingi ako alcohol. Lakas na kami ng aso.
yan na, oh. Do it.
Do it, do it, do it.
Do it.
Ay, putik.
Kawawa naman kayo.
Ay, putik. Yabang.
Ramdam niyo yung putik?
We do.
Kawawa naman kayo. Maputik ba? Ha? Parang hindi naman.
Place to walk on this.
Putik na, Lods?
FT mo na.
Dito na kami mag-lunch. 2 p.m.
Look at them shoes.
Grabe, sobrang tarik niyan. So, kanina pa kami naglalakad mula sa Cambulo. Di pa rin kami tumitigil. Pero, pababa na daw kami ng Pachay. Siguro mga 2-3 oras pa. Ang dulas. Nandito na ako sa Pachay. Ang oras ay 6:43. Mula doon sa may pinag-lunch namin hanggang dito, umabot kami ng 4, 5, 6, 4 na oras. Walang tigil yun. Wala pa nga si Ladenden, tsaka yung mga ibang kasama, si Badjo tsaka si Mark. So, hinantay ko sila ngayon dito. Pagpalit na ako. Magsasaing na lang ako. Tsaka magluluto para pagdating nila, kain na lang. Ate! Up, up.
May itlog pa.
Taba. Oo.
Morning, nandito pa rin ako sa Pachay. Hindi dumating yung tatlo. Pero pinarescue ko sila. <clears throat> Humingi kami ng tulong sa mga lokal dito. Nakita naman sila doon. Gutom na gutom, nilalamig. Nagpakuha ng pagkain. So sakto yung pinaluto natin kagabi na tinola. Dinala ni Kuya. So sana mamaya dito na yung tatlo na yon. Tingin ko hindi na kami makakapag-summit. So, ang suggestion ko sa kanila, magstay na lang kami dito hanggang bukas, tapos bukas uwi na kami. So, antayin natin sila.
So, nasa middle kami ng nowhere, men. Naliligaw yata kami. Di namin alam. Alas 7 pa, lagpas na alas 7, no? Mag-8 na ata. So, pahinga lang kami konti. Tapos, baba ulit kami. Yan, naligaw kami. Mula kaninang 5 PM. 3:40 na ngayon.
Parang inikot natin yung kabilang bundok na yun.
3:40 na ngayon. So, parang halos mga 9-10 hours kaming naliligaw.
Gumano. Gumano.
Pabalik-balik kami dun sa napuntahan naming trail. Panik-panaog. Buti may nag-rescue sa amin na isa pang kuya guide.
Lokal sa Patyay.
Oo, dito. Hinintay lang namin. Tas habang ayan, nagsampay na kami ng mga kung ano-ano naming shit. Patuyo, tidy up, tas kain lang, tas tulog na.
<laughs>
Napagod na kami ngayon.
Yan, kasama namin yung nag-rescue sa amin, si Kuya Alban, na after ilang 10 hours kaming
10 hours. Let's say sabi na 8 hours tayo naliligaw.
mga ganon. Hindi, kasama na sa 10 hours yung pagpunta dito.
Yung hanggang dito sa ano siya.
Hanggang dito sa puntong to. Hanggang dito sa puntong to.
6 hours kayo sa naligawan ninyo.
Yan.
Pauli-uli kami doon.
Napainit namin yung tinola. Tinolang
Nokma.
manok.
Native to.
Native daw na manok.
Yes. Ito yung tabingi.
Luto ni Apoy. Hindi namin alam kung anong plano ni Apoy dito, kung almusal niya or ano.
Pinulo.
Pero kinuha ni Kuya Alban yung food. <laughs>
<laughs>
Ah, mga demonyo. Mga naglalasinggo na.
Ba't bibiling ko nga yung gold nito eh. Taka na, mahal lang kita sa tuwa.
Set up na sila. Nakapagsampay na ng mga isasampay. Nakapag-set up na ng hihigaan.
Anong higupin, sabaw, noodles.
Poy, mukhang di na kami makakasama bukas umakyat ng bunker, Poy. Sama ka ba bukas sa bunker din?
Ba't naman sayang? Kailangan namin kainin yan. Bibit-bitin pa namin ulit.
Bonfire. Sabi ko ako'y matutulog, inunahan pa ako.
<laughs> Nakani kaya din.
Lakas!
Hindi pa ako matutulog.
Hindi kinaya si El Hombre. Hindi mo na si El Hombre.
El hombre.
Humihinga-hinga lang ako.
Adoba, adobar. Adobar na natutulog.
Tulog na adobo. Google Pay ko yung may-ari ng camera. <laughs> Tapos, ito pa. Yung paakyat na yon, nagradyo sa'yo si Dean. Sabi mo kay Dean, pagdating sa taas, kakaliwa. Nagkataon, nandun kami sa tuktok na rin nun. At may kaliwa at kanan doon.
Bago mag-ilog, doon kami umakyat eh. Di ba rumadyo ako sa'yo doon, sabi ko, Poy, may ilog dito ako nakikita, tapos pataas. Sabi niya, sige, wag ka dediretso, kumaliwa ka pataas.
Kumaliwa ka.
Ang usapan, mata sa mata eh.
Proud ka ba sa amin? Nag-survive kami, gagi.
Gago, nakalabas kami.
We survived.
Para na kami nag-bunker boy kasi 8 hours din kami naglalakad doon sa kabilang bundok.
16 hours eh. 16 hours.
Ano talaga, Ebot?
Ooh.
Maanga, sinama Ebot. Tapos may naiday.
Yan, dyan. Then, mura-murahin mo ko, dali.
Tangina mo, Apoy. Iniwan mo kami sa trail. Feeling mo, may guide kami.
<laughs>
Mga away talaga ako ng kumpare. Buti nabutan ako, Ebot. Pagdating ko.
Oh, tsaka po. <laughs> Sorry na po.
Opo.
<laughs> Sorry na po. Sarap.
Masarap.
Malamig.
Malamig.
Nagmalang tunay.
Sakit. Sakit.
Malamig. Ito itlog. Ah, hotdog pala.
Japanese but Filipino way.
Ito na ba yung hotdog?
<laughs> Gago.
Boy?
Okay lang. Pero ngayon nga nung nasa ano na siya loob.
Mas okay.
Kasi pag nakadikit sa balat, kaso malaki yung katawan mo. <laughs> Malaki katawan mo.
Macho core! Macho core!
Di kita bilbil na ipit.
Oo.
Gagalit ang misis ko, nasimangot na eh.
<laughs> Tarantado.
Simangot to.
Kulangot ko.
Morning. Lasing ko na. Kakain lang kami, tapos bababa na kami.
Dus, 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 dus.
Ganito kami sa bukid. Pagkagising, kailangan mo mag-exercise. Exercise?
Yeah.
<laughs> Mag-ehersisyo para yung mga buto mo ay lumakas.
Mga buto.
Namimiss ko na abutin yung ano ko.
Lumakas yung buto.
Buto. Punta lang ako sa buto.
Namimiss ko na abutin yung paa ko.
<laughs>
Hindi ko na maabot dati. Abot ko to eh.
Gago.
Oo, gago ba abot ko to dati?
Ngayon hanggang dyan na lang oh. Abot mo yan,
Ganun
Abot mo
sige.
mo kasi, oh.
yan, oo.
Ganun mo kasi. Para maabot to.
Hindi, yung ganun lang. Yung aabutin ko na siya ng ganun.
Go.
Let's go.
Kuya, susunod ako.
Paalis na kami ng Pachay. Ang oras ay 8:30 o magna 9. So, date na lang mamaya.
Layo na ni Mark.
Kaya sinod kayo basa para matuyo. Ganito lang.
Ready ka na ba?
Oo, oh, sak. Lalagyan ko ng flag yun sa akin.
Yung puwet. Sige.
5-0 ah. Ready?
Set.
Lapag mo!
Hanggang dito lang ako eh.
1, 2, 3, go! Oy! Tangina mo!
Mauna ka, Jo. Pero mauna, hindi kita sa banda uli. Naras na ba?
18 hours nga ako.
Ito kay Manong sa pep.
Magaling na yun.
Kailangan maghilom muna yan.
Dapat pinalagay mo yung gano'n, no? Tapos puro pine trees na bigla, di ba?
Batuhan.
Yung pinalagay mo yung papasok na.
Gagi, ito. Ano mo? Luga.
Saan yung contact number? Signal, wala.
Tingnan.
Pero naliligaw ka pa rin. Nandun ka pa rin sa napagligawan natin.
Dito na kami sa may unang tindahan ng sementadong daan. Isang oras pa daw mula dito.
Pagbaba ko ng... Pag naliligaw pa rin ako hanggang ngayon, pag nakababa ako, unfriend ko agad sa Bandies Apoy.
Pero pwede na magpatawag ng tricycle kaso wala yung mga may-ari ng tindahan na may tricycle din. Kanina pa daw inaawitan. Oy, sinasayang lang ba, Ju? Oy, inaawitan.
Ay, di mo na makakain yan mamaya.
<laughs>
Kaya nanayang pa ng ano.
Magla-lunch na eh.
Awit sa'yo, be.
Abe.
Dito lang.
Ay!
Wala kayo nakita. Baka nyo na, pamakasubo ako.
Richie the Horsey.
Yun, nasunog din.
Sarap.
Milk no, milk.
Mat.
Milk! Milk! Milk!
Gatas ng baka to yun.
Galing sa dodo ng cow yan.
Ayoko.
Ayaw na agad.
Pwedeng 500.
Oo. Wala na kami 800. Na ano yung, na ano yung budget namin, nagalaw eh.
Na-over expenses namin. Ganito rin sa'yo, di ba? Kasi lowered na. Abot na abot na talaga yung baba.
Oo, mahaba naman yung sa akin.
Oo, lowered na.
HRM.
Oh, parang
May bonus round pa nga kami kasi <laughs> naiwan namin yung mga pole namin. <laughs> Bonus round.
Starter lang, hindi ano, gumana yung tanggalin mo ano.
Ay, goma.
Oo.
Oh, yus! Alright! Yee! Lapit lang pala po yan. Yan sila, oh.
Malaki yata yung sa akin.
Hello po.
Hello po.
<laughs>
Oo. Thank you.
Salamat. Na-retrieve. Thank you po. Macho 150.
Ito nagsalba sa amin. Kasi kuya, thank you.
Okay.
Yay!
Done! Tapos!
Woo! Umayaw sa Amuyaw!
Ay, wala akong signal dito?
Meron.
Oh, Mark. Oh, di na bababa. Mahirapan ako sumakay.
<laughs> Hirap na hirap.
Uy!
Ay, sorry!
Bastos!
Sorry, sorry, sorry.
Safe dangerous.
Scared the cat.
Safe dangerous.
Save the OG yan, OG.
Scared dangerous. Scared.